Pinag-shopping kita. Hindi ko alam kung ano yung gusto mo. So, madami na lang akong binili. Um, kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang. May mga katulong tayo dito. Tsaka yung mga dati mong damit. Mga panbahay mo na lang. <laughs>
Okay na po ito. Ang ganda nga po eh.
Talaga? Gusto ko lang mag-feel at home ka dito. Isipin mo, bahay mo na rin to.
Salamat po, Miss Divina.
Princess. Simula ngayon, tawagin mo akong Mommy, Mama, Ma, Mom. Wag lang nanay, kasi hindi ko siya branding. <laughs>
Okay po, Miss Di- Mama.
Okay lang yan, Princess. Step by step. Hmm? Darating din tayo dyan. Basta masaya ako na nandito ka na. Na magkasama na tayo.
Masaya rin po ako na kasama ko na po kayo. Sa wakas, may nanay na po ako na matagal ko na pong inaantay.
Maiiyak na naman ako. Ikaw talaga. Kadiri. Nakakairita na. Kailangan ko talaga makipagplastikan sa princess na yon. Nakakangalay.
Pero Kaz, kailangan mo talaga magtiis kung gusto mo maging successful yung plano mo.
Ito na ba magiging buhay ko ngayon, cuz?
Ay, I guess so. Wala ka namang choice, Divina. Eh, si Princess, kamusta naman?
Ayan, tuwang-tuwa ang gaga. Akala niya talaga may nanay siyang nagmamahal sa kanya. Hulog na hulog siya sa drama ko. <laughs> Well, kung akala niya magbubuhay prinsesa siya dito, nagkakamali siya. Mas malala pa sa selda sa loob ng city jail ang pinasok niya dito.